1, 2, 3, pasok!
Hello, hello. Meron na, meron na. Okay na. Nandito po tayo. Magandang umaga po. Nandito po tayo sa... Nandito tayo sa may Napocor. May ano, may bagyo. Malamig. Teka lang, dadamit lang ho ako. Sandali lang ho. Yan, malakas ang hangin dito. Ayan. Mabagyo na po. Teka lang po. Malamig eh. May ginaw po ako. Magandang umaga po ulit. Ibabalita ko lang po sa inyo na dito sa bubong nila Janila, malakas ang bagyo. Eh, ako ang inyong citizen patrol. Nagpapatrol sa inyo na malakas nga ang bagyo rito at may lumilipad na tsinelas. Kakaiba po yung bagyo dito talaga eh. Maya maya po yung electric fan, nilipad na rin po. <laughs> Saka po may ano po ako sa TV Patrol. Ay, may lumipad po tsinelas. Ano po ako sa TV Patrol. Yung kanal po dito, irereklamo ko po yung kanal dito eh. Ayan po, nakikita niyo po yung kanal. Napakasalaula po ng tao. May mga diaper din po dyan. Ayan po, kung napapansin niyo, may basahan lumilipad. Ayan. Ayan po, ako. Ano ba to? Ano ba to? Ayan, nabasahan na ako sa mukha. Ay, electric fan, lumilipad na rin po. Ipo-ipo na siguro meron dito. Sana po hindi tumuloy itong bagyo na to. Ayan. May pugad pa po ng ibon. Walang itlog. Siguro palagay ko, yung tatlo kong kasama rito nawala na eh. Siguro natangay ng hangin. Kaya ako may kabigatan ako kaya hindi ako natangay ng hangin.
Uy, kunyari nakapagkit kayo. Uy. Nakapagkit kayo, nakapagkit kayo, nakaganon kayo. Nakaganon kayo.
Game, game.
Nakapagkit kayo, kunyari dinala kayo ng hangin.
Ano yan, bayabas? O, bayabas po, oh.
Kunyari nakapagkit kayo, kunyari nilipad kayo ng hangin dun.
Hindi masarap.
Yan, ano. Uy, ano masasabi mo? Ano po ba masasabi niyo?
Ano po, nag-aalala lang po kasi ako doon sa kasamahan kong dalawa eh. Hindi ko alam kung nasa na po sila eh. Ayan, ayan po, tinatangay po ng hangin. Malakas na hangin. Ayan, <laughs> malakas po ang hangin. Ayan po, yumayanig po yung bakod.
Hindi mo siya magtatapos. Ito na magtatapos.
Dito na po magtatapos ang istasyon namin. Bayan muna. Citizen Patrol po ninyo. Harold.